Hello guys, good morning. Andito po ako ngayon sa uh, public market sa Myanmar. So ipapakita ko sa inyo ngayon uh, ang public market nila. So uh, actually, na my apartment, maglalakad lang ako. Just couple of minutes away. And um, it's seven o'clock in the morning now. And medyo, ano siya, medyo um, mainit. So, kaya nagdadala ako ng, ano, ng payong. So, marami dito, no? Actually, uh, ang pakay ko dito is, ano lang, uh, mga fruits. Pakita ko sa inyo. Ang lalaki. Ang lalaki ng mga ano, ng <laughs> gustong gusto ko talaga ito. So, ayun yung ano, yung dragon fruit is one thousand kyats lang ang isa. So, it cost like, ano, ang mura lang, um, one dollar lang sa ano, yung lima. Super mura. Galing talaga sa ano ba, medyo traffic, galing sa farm. Super traffic. So naghahanap ako ngayon ng ano, ng mangga. Wala na yung variety na gustong gusto ko. Tingnan mo. Yung ano, oh, may ano sila, may mais. La, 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 la. I will show show you yung ano, yung kinakatay ang ano sa parang meat.
Sobrang ano, sobrang dami ng ano dito, yung vegetables. May ano din sila dito. May buwad ba? Yung ano ba? So, daming ano, um, fresh na ano, fresh na ba yan, prutas ba? At mga gulay. So,
ကမောက်တဲ့ခြောက်။